Yun na nga, speaking of fake page, grabe naman. I mean, for business. Tapos meron agad ano, one, di pa nga na twenty-four hours after nung ano, may fake page na agad.
Ganyan.
Oo naman po, kaya ikaw po, hindi kita papangalanan pero, ay, grabe namang ano yun.
Ayan po, ayan po si Kalingap Jomar.
Hello Kuya Nel, hello po sa mga viewers po.
Ayan, kamusta bro? Kamusta ang ano, buhay-buhay?
Ayos lang po. Ayos ang buhay-buhay. Ito, pressure. <laughs> Wala lang.
Ano, pressure? Saan? Saan ka na ba pressure?
Ano lang. Wala lang sa daily life. Sa mga, sa, sa, siguro sa upload, siguro.
Daily life.
Sa uploads, sa content, sa lahat.
Hmm.
Pero okay lang naman kuya.
Sa lahat.
Ano na lang din. Um, ano lang. Ano lang, kumbaga, take it easy lang muna siguro.
Ah, okay. So, kamusta, kamusta naman ang mga negosyo natin dyan?
<laughs> What? Uy, negosyo. Speaking of negosyo, paano po ba?
Business.
Okay, unahin natin yung sa, ano, sa Joms Chili Oil. Uh, yung mga ganun, sa Joms Chili Shop. Actually bro, um, medyo nakalungkot lang kami. Medyo bumaba yung sales.
Ah, bumaba.
Kasi tawag niyan, siguro, gano'n man talaga. Ganun kasi bro ang sales talaga.
Oo. Oo.
May, may, may months na, lalo na nung una, is parang na-hype din kasi.
Oo.
Kaya medyo okay yung sales, pero ngayon medyo bumaba.
Oo. Oo.
But hopefully, ano pa din naman, uh, maraming normal yan.
It's normal. Normal.
Opo. Pero sana bumalik ulit yung ano, yung mga gusto pong mag-order dyan, oh, pwede po kayong mag-order pa po.
Yun, no?
Makapag-promote na din bro dito.
Ayan.
Yeah.
Pero na-miss ko yung ano, yung chicken pastil. Meron ka pa rin chicken pastil.
Pwede, meron kuya. Opo, meron pa din naman.
Ayan. Isa yung sa mga favorite ko eh.
Mm.
Ayan, since hindi kasi ako mahilig sa manghang, so ang pinakagusto ko sa ano product mo, yung chicken pastil.
Ah, chicken pastil. Sa bagay, nag, nag-order din sa akin si Ate Alex eh, ng chicken pastil.
Ano order?
Dati, ang alam ko, yun ba yun?
Ah, dati.
Ang alam ko, chicken pastil yung ano ni, ano, Ate Alex dati.
So, doon naman sa ano mo, car rental mo.
Sa car rental, okay.
Kamusta?
Si Matcha, kumusta si Matcha? Nasa Manila siya bro ngayon.
Ah, okay.
Na-rent siya ngayon.
Okay.
So, actually, yung, yung last, yung latest, three days siyang nirent, pero nag-extend ng another three days.
Hmm.
So, goods naman, pero karamihan din naman sa araw is ano. Ewan ko, siguro nakachamba lang ngayon, pero may mga days din kasi na wala siyang ano, biyahe. Walang biyahe yung ano.
Ah, okay.
Pero, ganun talaga.
Pares mo na ba yung pinaparentahan si ano si si Coffee tsaka si Matcha? Parehas na?
May, may times bro na naiano ko na din si Coffee.
Si Coffee.
Oo.
Ah, okay.
Nai-parent din natin. Pero isang araw lang naman yun.
Pero speaking of ano, business, bro.
Mm-hmm.
Ah, meron kasi ngayong ano, ah, nakaraan nag-live, nag-live kayo. May may parang may bago kayong business ba?
Oh. Wa hindi ako bro, ano, ah, okay.
Ni Carla, ni Carla?
To make it things clear lang po, um, hindi po ako kasama po dun sa business po ni Carla, yun sa Bash Cosmetics.
Ah,
Oo. So, bali yun bro, ang alam ko, ang alam ko lang ha, sila Carla at Ma'am Ems ang ano nun, parang plano.
ah, sila nag-usap.
Sila nag-usap. And syempre, Kalingap Ian kasama din yun kasi, ano, syempre hindi naman, siguro more on sa ano, sila Ma'am Ems tapos si Carla. Si Ian siguro yung taga ano, since siya yung lalaki, siya yung taga Ah, taga-asikaso na lang din siguro na lang din ba.
Oo. Asikaso. So parang may busy ngayon si Ian kasi may meron pa siyang pahamot.
Oo, oo. Tsaka si Carla is tag ano, um, tawag niyan, may pamo ay si si Carla is nag-school, di ba?
Nag-school. So ta- parang additional ano to, trabaho to ni Ian.
Ta- ay, sir, kay Ian, syempre si Ma'am Ems di naman yan makapag ano pa.
Oo. Ah, buntis pa yung asawa.
Oo.
Diba? Di masyado makakatulong yun.
So,
So, yan po ang ano ngayon, ah, medyo struggles.
mm
Pero napakasipag po ni ano ni Kalinga, Carla at Kalingap Ian.
Struggle ni Carla, oo.
Yan.
Ang kaganda nga bro at naisip yun ni La Carla na yun nga magkaroon na rin siya ng kahit paano yung small business at yun din ay um, parang tulong niya, parang gusto niya rin kasi bro niya mag-grow.
Ah,
Tapos ayaw niya rin siyang, ano, though, although beneficiary siya, um, ano rin siya ni Kalingap Rab, uh, ayaw niya masyadong mag-rely, pero grateful naman siya bro sa na matatanggap niya.
uh, ayaw niya mag-rely. Ah, uh, maganda yun kasi parang nag nag-step outside the box siya eh, di ba?
Oo, yun na nga bro, eh, nag, ano siya, nag-explore.
Nag-explore.
And maganda nga bro yung naisip niya bro. And with the help of Ma'am Ems na rin and kay Ian.
Akala ko talaga kasama ka dun bro sa ano sa business na yun.
Ah, sa business nila, hindi bro. Um, sumuport lang naman ako dun sa
Wow, sana all may supportive na jowa talaga.
Oo naman bro, naging model pa nga bro, pinagdaanan pa ko nito. <laughs>
<laughs> Napanood ko yung bro. <laughs>
Grabe yun. Pero, ang saya bro, actually ang saya ng live. In-expect ko na din bro na ano, masosold out yun. Actually, sobrang dami ng demand.
Ayun. Oh.
Sobrang dami po. Sa mga ano po, um, wait na lang po kayo sa um, ano, next live selling nila. Kasi sobrang, medyo konti lang kasi bro yung ano, yung na, nagawa.
Mm.
Opo. So yun, um, mag-update naman yun sila sa kanilang official Facebook page.
So,
Pero I don't know lang bro kasi parang naano ko is baka mag ano sila, magbago ng Facebook page. O kasi meron lang konting ano, um, error dun sa ano nila.
ah, okay. Ah, okay. So, parang nagawan nga agad ng fake page eh.
Yun na nga, speaking of fake page, grabe naman. I mean, for business, tapos meron agad ano, one, di pa nga na twenty-four hours after nung ano, may fake page na agad. So, parang, wag niyo naman pagkakitaan yung ano. <laughs> Kasi gagamitin kasi yun kuya pang scam eh, for sure.
Oo. Oh, pang-scam yun sigurado.
Pang scam yun.
Walang magandang ginagawa ang fake page kasi.
No.
Di ba?
Mm-mm.
Pero ano, ah, kamustahin ko kayo niyan? Kamusta si Carla ngayon?
Okay naman, exam week. Exam week.
Exam week. Okay.
Kaya medyo ano siya, busy. Pero goods din naman. Um, buti nga nung ano nakasama natin, alam mo yun, ay namin pala.
Hmm.
Pero abangan niyo po yun sa upload ni Kalingap Rab. Hindi pa na-upload.
Ayun, oh. Ayun, oh. Parang uh, may kabang-abang na naman yun, ah.
<laughs> Kabang-abang yun, grabe guys. Adventure kung adventure.
Adventure? Parang may kakaiba na naman kayong ginawang bago dun, ah.
Ah, wala, ewan ko. Wala naman. <laughs>
<laughs>